Tay, kung panalitan makabalik ko diri tay, dadaan ta kag chicks.
Oh my God! Wow!
Tay. Ayong unto da, tay.
Ah,
Pila na edad nimo ron, tay?
80 na ko, kapin.
Utsin, pila kapin?
Kapin 82.
Ah, buyag pa man lagi kamo, kusog pa man kamo lakaw buyag.
Ah, Hinay.
82. Ah, hinahinay ra.
Okay. O, tumba una ko.
Ah, lagi oh. Asa may imong bata ron, tay?
Wa pa ko ninyo.
Ah, ulitaw gid ka, tay?
Oh.
Wa pa gid ka katilaw, tay.
Wa naka uyab ko dito sa Aklan.
<laughs> Ita joke ka. Ah, taga Aklan day ka, tay.
Oh.
Nakauyab ka sa Aklan.
Oh.
Dayo adto, tay, no, nakabalik ka diri, tay.
Oh, kuha pa ko sa akong maguwang.
Didto sa Aklan.
Oh.
Unsa may panginabuhi nimo ron, tay?
Ay, ako,
Ha?
ako kuan, apo.
Ay, imong apo mo na yung magpakaon nimo.
Oh.
Ana tuod, tay, na ako ihatag, tay, nga bugas, tay, nimo, tay.
Oh.
Oo, na ako ihatag 4 ka kilo na, tay, na ay dili na ako, tay, na nag-sponsor ana, tay, nga para lang sa itong mga walang wala ako ihatag sa inyo, ha.
Oh.
Oh, ang naghatag ani, tay, taga Japan.
Ah, Japan ka?
Ang kuan dili siya magpabanggit siyang pangalan pero ang nag-sponsor nimo ani, tay, taga Japan. Mo ni siya ka kilo, tay, no.
Oh. Oh. Salamat sa Ginoo.
Tay, no, na ay tinapa, na ay noodles unya tapos kining bugas 4 ka kilo, no.
Ah. Ah. Ah.
Tay, unsa imo ika-istorya, tay, sa naghatag ana, tay?
Salamat. Ah, salamat sa buga. Tagaan ko nimo.
Kay kini sila, tay, na may ilang mga sobra-sobra nga kwarta, tay, mao nang sila nag gusto po sila mo share sab sila og kuan, tay, sa mga tao nga mga walang wala.
Oo.
O may na lang po nga makatilaw pud ta, no?
Maya pagka
Ma'am, sir, daghan kayong salamat, ma'am, no, nga kuan kana daghan kayong salamat sa kanang bugas nga imong gi kuan, no, imong gihatag kang tatay. Daghan kayong salamat, no, nga nisalig ka nako nga ako imong gihimong tulay, no, nga moabot sa ilaha ang ilahang pagtabang nimo sa ila. Daghan kayong salamat, no. Grabe, tay, no, kuan 82, 82 na katay.
Oh, 82 na.
82 na rin katay. Unya, tay, katong imong uyab, tay. Itong uyab nimo sa una, nakauyab man ka.
Ako ang paangahong uyab. 14 pa.
Ikaw atong tungura, tay, pila may edad nimo adto pod?
Ahaw, 20 pa ba akong edad ato?
17. Ah, 20. Unya imong uyab 14.
Oh, 14 akong uyab.
Sa una pa tong panahon, limang kag kuan na ka karon 82.
Oh, 82 na ko. Karon.
Ah, buyag, buyag pa, tay, mudagan pa, tay, di na.
Ah?
Mudagan, kusog pa mudagan.
Ayaw.
Kuan para utog pa.
<laughs>
<laughs>
Si tatay, gara-gara ano mo din si tatay. Mukuan mo makakatay, bisag 82 na katay. <laughs>
Pero, ato ko sa baryo, ada, abot na ko dito sa baryo.
Katawa ra ko nimo tay. Oo, oo.
Nga, hinay-hinay lagi ko kay, ay sapa, agi-agi.
Hmm. Oo, naikuan maghinay-hinay kag kuan diha tay. Ako lang ikakuan ako sa imo tay no, ampo lang tatay sa Ginoo tay, ano nga tagaan tag maayong lawas no. Kay ana ra man tay, wa man gid lain nato masampit ang Ginoo ra man.
Oh, oh, naman, ah, wala sampai.
Oo. Ana ra tay, laban lang tay. Kay inana man gid kay naa pa siguro kay naminyo pa siguro ka tay, naa pa siguro kay bata.
Oh, minyo pa ko.
Oo, na kay oo.
Nanay akong liwat.
Ah, kini imo ni baya balay.
Oo.
Hmm.
Muni balay sa akong maguwang.
Hmm.
Na matay naman itong akong maguwang.
Mo na ikaw na lang puli.
Ay, ako na lang usa.
Hmm.
Buhi.
Kamo pa makakamo dungag tay.
Adi, naku, tigo, di, oh, ako lang akong apo, ang diha sa abuhan.
Adi na. Aw kato na lang imong pagumang among imong apo. Hmm.
Ay, di na ko kaya.
Di na kakaya ingon ka makakaya pa kag kuan.
Di na ko kaya, pero ninyo hinoon.
Hmm. Mukuan kakaya pa ka.
Ako pa, pero di na ko kita po.
<laughs> Tatay. <laughs> Di na ka klaro tay pero kung maklaro pa nimo tay, kayo.
Ah, nag, na, hindi ako bata, lero pa.
Oh.
At tanawa pa na ako.
Ah.
Ako, wa pa ko kwa sa akong maguwang.
Hmm.
Dito na ko ninyo. Ay.
May tay ka naa kay apo tay nga nagatiman sa imo na.
Ha?
May kay na nagatiman apo nimo sa imo.
Oh, naiating na nako.
Kay kung wala adto ka sa uban pod.
Oh, wa pa ako. Ating nana?
Hmm.
Ah, niugot na ko.
Hmm. Na kuan man ni nga lugar tay no, Kuyago.
Niugot na ko. Oh, kaya ko man ni
Tabi to tay, unsa imong pangalan?
Junior.
Junior ang imong pangalan.
Somo.
Junior nga Ruben? Oh, Junior Ruben, Junior nga Somo.
Somo. Hmm.
Ah, dili na kay kaklaro kay tay.
Ah, di lagi.
Ah, pero makakungkuan pa man lagi kagihapon gamay, kungkuan na lagi murag
Oo. Mura na hap-hap na ko ba?
hap-hap na. Ah, wa po ka magpatao og antihos.
O, naay ako magsuhot niya.
Guba man.
Mao ba tay?
Oo. Guba man ang ansos.
Pero tay, kung panalitan makabalik ko diri tay, dadaan ta kag chicks.
Ah.
Gusto pa makaka magminyo.
<laughs>
<laughs> Alipay si tatay oy. <laughs> Adili na. Ano?
Di lang kaya.
Di na.
Di lang kaya sa ako na.
Ah.
Kay unsa man ako buhe. Na wa may baboy.
Ah.
Wa may kuan. Wa.
Na sige. Kanang mga colors no. Kanang maing udto niyo tanan dinha. Niami diri sa kanang Kuyago no, si Tatay Junior no, may na nakatabang mi ni Tatay, may na naka nagrasya ni abot ni Tatay bugas. Wala. Ma'am sir, daghan kayong salamat no sa inyong gihatag nimo sa ako nga gi-sponsor nimo sa ako nga bugas. Daghan kayong salamat no. Na sa kang tatay ako nang gihatag na kong tatay no. Nalipay kay si tatay nga nakadawat siya og bugas. Daghan kayong salamat. I love you all mga kalors. Bye-bye mga kalors. Bye.
Bye-bye.